Bra, ah, bro, ah, John B, iba pa kasi, iba pa rin kasi yaman ng magulang natin sa yaman ng mga anak. So doon ako na parang naimasmasan na I want to have my own money, hindi ako aasa sa an, so, sa sa mana.
Mm-hmm.
So pagpasok na, to cut the long story short, kuya, ah, sineryoso ko talaga. So yung ano yung ugali ko ng ah, elementary, high school, college, binago ko talaga. As in, binago ko. So after four years, di ko pinangarap na hit ko yung one of the top position of, of that company.
Good morning, good morning sa mga viewers ng Mentor Mike, lalo na dun sa mga O F W na suki natin na lagi nagme-message. Um, may kakwentuhan ulit tayo ngayon, isang magaling na negosyante, si Sir John. So, gusto ko siya magkwento kung sino ba si John nung bata pa. Ano ba si John?
Ah, actually ano, I'm from Palawan, doon ako lumaki, Kuya Mike. Tapos, ah, para palang namulat na ako sa ano eh, sa realidad ng buhay. Kasi yung mom ko, hindi siya nakagraduate ng ah, college, pero isa siyang negosyante.
Mm-mm.
Then dad ko, isa siyang doktor, ah, which is ah, mataas ang katungkulan niya sa government kasi actually, doktor ng mga hayop.
Mm-mm. Mm-mm.
Ah, doktor pa rin. <laughs> Graduate siya na may, I think, cum laude or magna cum laude.
Wow, talino siya.
Mm. So, then, yung gagraduate na ako ng ah, high school, actually, pasang-awa ko, ano eh, nag-graduate ng high school kasi loko-loko ako yung high school. Then, that time, I was planning to uh, to choose mag-nursing kasi that time, time ko, two thousand four, yun ang pinaka-in demand, yung nursing. So, eh, yung sa school namin dito sa A U P, uh, naalala niyo na Kuya Mike sa A U P, sa may bandang Tagaytay.
Mm-mm.
Ah, hindi pumasa yung mga ano ko, yung mga grades ko kasi ano eh, puro bagsak.
Mm-mm.
<laughs> So, nagtanong ako sa daddy ko, ano bang kukunin yung course ko alam? Mismo yung dad ko, which is a doctor siya, siya nagsabi sa akin, magnegosyo ka na lang. Tingnan mo yung mami mo.
Mm. Sinabi ba ng dad mo kung anong negosyo? Wala naman. Basta sabi magnegosyo.
Wala. Sa magnegosyo ka kasi doon ang pera.
Mm.
So parang kami from a person na, na nag-retire ng malaking pera rin naman naipon niya sa ano niya, sa ginagawa niya. Siya mismo nagsabi sa akin na, kasi dati, dati, dati gusto ko rin magdoktor eh.
Mm.
Nag-discourage niya sa akin na, so ugali mo, hindi ka pwede magdoktor, mainipin ka, <laughs> tamad ka mag-aral. So, Ayun, then sinabi niya na magnegosyo kasi doon talaga yung totoong pera.
So, ang isa bang John ay maiisip mong anak mahirap o anak mayaman o gitna lang?
Sakto lang kasi ano, hindi naman kami, ano, hindi ako spoil ng magulang ko eh.
Mm-mm.
Pero, ah, na, eto nga, aaminin ko, yung bata ko, ang pinaka kasi ko malaking nakupit ko lang twenty pesos.
<laughs>
<laughs> So, yun. <laughs> Pero kinakabahan pa ako nun dati. Oo.
Yun.
So, yeah.
Okay. Ngayon, um, medyo nagkaroon na kami ng konting glimpse kung ano ba si John before. Ano naman si John ngayon? Ano yung pinagka, what keeps you busy? Anong pinagkakabisihan mo? And ano ba yung ginagawa ng isang John?
Kasi nag-college na ako, Kuya Mike, dun sa school namin. So, business management kasi ako noon, kinuha ko noon. Then, ah, bago graduate, yun na, nabitbit ko na yung ugali ko, hindi ako nag-aaral. Tapos, eh, I was praying that time before I graduate na, ah, Lord, bigyan mo ako ng opportunity na makabawi man lang ako sa magulang ko. Kasi na-realize ko na yung gastos nila eh. <laughs> Elementary, high school, college, million na eh. Million yan. Tapos, Lord, tapos, ano, paano makakabawi sa kanila? Then within two weeks, may nag-offer sa akin ng opportunity. Which is, alam niyo naman yung ano, ah, sa network marketing. So, ako yung tipong tao napaka-negative talaga. As in, ako yung tinatawanan ko talaga yung mga kaibigan ko, ah, pyramiding yan, oh, scam yan, ganyan. So, hanggang dumating yung point na, ah, siguro kung may taong negative, ten, ten times mas negative pa ako. So, iniiwasan na ako. So, pero, with God's help din, ah, lahat kasi tayo may weakness. Ang weakness ko that time, pagkain eh. <laughs> Sinabi na, punta daw ng Jollibee. Pagdating ko ng Jollibee, may seminar, wala na, no choice ako. So that time, nagkaroon ng paradigm shift na sabi ko, na-inspire ako sa nag-speak kasi doon. Ah, mas bata sa akin. Tapos, nag-succeed siya. Ang hindi ko makalimutan ang sinabi ng nag-invite sa akin, na isang anak rin ng mayaman, ah, ang kaklase ko. Kasi inasar ko siya, Mark, ba't ka sumasali dyan? Eh, anak mayaman ka na. Eh, sabi niya sa akin, Bra, ah, bro, ah, John B, iba pa, kas-, iba pa rin kasi yaman ng magulang natin sa yaman ng mga anak. So doon ako na parang naimasmasan na I want to have my own money, hindi ako aasa sa mana.
Mm-hmm.
So, pag to cut the long story short, kuya, ah, sineryoso ko talaga. So yung ano yung ugali ko ng, ah, elementary, high school, college, binago ko talaga. As in, binago ko.
Mm-hmm.
So after four years, di ko pinangarap na hit ko yung one of the top position of, of that company.
Mm-hmm.
Tapos, ah,
When you say na hit mo, meron ka bang, pwede bang bigyan natin ng viewers ng idea kung magkano yung nahihit na gano'n?
sige. Ah, for example, two thousand eight ako nag-start.
Ah, soft picture lang naman, parang
So after three, three to four years pala, three years. So nag-top six ako. Siguro nag, ah, I don't know kung t- half, half M yata. Ganun.
wow. Mm. So at that time, malaki na yun, syempre.
Pero, Uh, Pero yung nakalimutan ko rin pala sabihin, sa first year, kaya napansin ako sa company kasi sa first year, ako yung pinakabata nakahit ng U S trip ng company, which is the highest position sa buong Pilipinas, dahil wala kami nakahit nun.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So doon ako nakilala, tapos pero hindi ako ma, hindi ako masyadong ano, yung parang baliw sa posisyon, pero enjoy lang ako mag-work. Eh, yung parang nagda-drive talaga sa akin, parang yung heart ko, tuwing may nakikita akong taong gumagaling, natutulungan, tapos, tapos, basta yung hindi sa pera kasi. It's not about sa money. Kasi kung sa pera, may pera naman kami, Kuya Mike eh. Pero yung everyday may kumakatok sa bahay namin na nagpapasalamat na gumagaling, nadugtungan yung buhay.
Mm-hmm.
Tapos yung pinakamalupit na testimony namin sa Palawan, may ka-schoolmate ako na, ah, ilang years nang bedridden.
Mm-hmm.
So because sa product na shinare ko sa kanya, yung health product na yun, nakabangon siya, tapos nakabalik siya.
Ah, gumaling.
Gumaling talaga. Tapos nagulat yung mga iba na kala nila binentahan ko. Hindi, hindi ko binentahan.
Yan ang nakakatuwa sa negosyong yan eh. Nakakatulong ka na, tapos kumikita pa. Ah. So sa ngayon ba masasabi mong successful ang isang John?
Siguro sa paningin ng iba.
<laughs>
<laughs> Pero I don't see myself successful kasi parang ano eh, ayaw ko umakyat sa ulo ko na successful ako. Kung tingin ng tao sa akin successful na, sige.
A- ang alam ko successful ka kasi dito kay Mentor Mike, wala pang ini-interview kami na hindi successful. Puro kwentuhan with Kuya Mike to eh. Kaya nga, ang, ang paniwala ko, lahat tayo may kwento. Kailangan lang mai-broadcast, masabi, para ma-inspire yung iba. Hindi naman para ipagyabang eh. Hindi para i-brag. Para maintindihan nila na kaya din pala nila. So, kung ngayon, nandiyan ka na, established ka naman, ano pa ang pangarap ng isang John?
Ah, so marami kasing nilista na pangarap ko eh. Pero kung nakaraan kasi, sakto ang tanong mo, Kuya Mike. Last year, dami kong ginogol, bin-visualize, then gusto ko. Pero pagdating ngayon twenty twenty-four, sabi ko, Lord, uh, make everything simple na lang.
Mm-mm.
So, make everything simple kasi I know, even sa, sa mga ginagawa kong mga bagay-bagay, alam ko na may mga effective din naman, even sa health natin. Sabi ko, sa bigyan mo ko ng sistema na simple lang na susunod ko.
Mm-mm.
And pagdating sa what will drive my heart on fire every day, uh, ito talaga, Kuya Mike, ng ano ko.
Mm-mm.
I want to create an impact on this earth and in His kingdom.
Ganda, ganda.
So, ganun talaga. Yung kapag nare-remind ako doon, okay, sige Lord, marami pa tayong trabaho.
<clears throat> Sabi mo kanina na nagkukwentuhan tayo off-cam, ah, may mga gusto ko pang mga gawin na sabi mo nakikita mo sa akin o kung saan man. Ah, ano ba yung mga gusto mo pang gawin na yun? Na palagay mo makakatulong ako or yung iba nating mga...
I mean, <laughs> hindi ko rin alam.
Ah, o eh, dalas na nating magkita.
<laughs> Uh, yun nga. Kasi ako po, I learn from asking the right questions.
Yeah.
So, yun lang. Kaya nga thankful ako na Kasi nag-pray ako, "Lord, bigyan mo ako ng mga taong tama yung puso, tama yung tamang tao na, ah, kasama ko."
Yes.
Kasi siguro binigyan na rin ni Lord yung mga taong mananakit sa akin or mangloloko sa akin para mawala na sila.
Yun.
<laughs>
Kasi alam mo ba yung, yung ewan ko kung pamilyar ka dun sa rubber tree. Di ba sinusugatan siya para tumulo yung, yung katas at na ano. Ganun yung nangyayari sa ating mga tao eh. Minsan kailangan masugatan, masaktan para matuto at lumabas yung totoong kailangan, which is yung tunay na gata. Last two questions. Ano yung gusto mong iwan sa mga kabataan? Ah, bata ka pa rin naman, pero of course lahat tayo, when we grow old, gusto natin may nag-guide din na parang naitatransfer sa iba. Ano yun? Ano yung gusto mong iwan sa kanila sa kung may kabataan o viewers na nanonood niya?
Siguro kung ano, ah, kung kabataan eh, dito, ah, sige. And siguro isipin ko na lang kung kaharap ko yung anak ko na lang.
Mm-mm.
Siguro ang sasabihin ko sa kanya, ah, ah, "Tingnan mo ako right now, kung anong ginagawa ko, you just model kung anong ginagawa ni daddy, ni kuya.
Mm. Mm-mm. Mm-mm.
So, and, ah, always have, ah, kung ako, kahit i-model mo ako, always remember na I'm still a person.
Mm-mm.
I can still commit mistakes, but ang ang ano ko lang, ang sabi ko, ang kung may hihilingin ako, i-model mo lang si Christ, si Jesus.
Mm. Ganda.
Kasi siya lang talaga yung hindi nagkamali na tumapak sa lupa. At ako bilang tatay, bilang kuya, magkakamali ako, pero I will do, ah, my best para matulungan ka, ma-guide ka, at mai-model ko ng tama kung anong pwede mo gawin para kahit wala na ako, kahit, ah, alam mo na paano tumayo sa sarili mong paa at maipasa mo sa next generation yung mga values na naipasa ko, mm.
Ganda. Kung meron bang mga nakarelate sa munti nating kwentuhan, sabi nga, sweet but precise, ah, meron ka bang ah, social media?
<chuckles> Oo.
Saan kanila pwedeng kontakin?
Ayun, ah, meron meron na akong ano, ah, ah, John V. San Juan. Tapos pero kaka bago lang yun ang business account ko ta's may pangalawa ako yung ano, ah, Brother John V. So, more naman daw more holistic naman yung approach ko doon.
Yun.
So 'yan, oo.
Ayos. So yun lang. Very sweet po tayo, very short, pero ang mahalaga, meron tayong iniiwan palagi na mensahe o bakas sa ating mga viewers.
Hmm. Yes, oo.
So tulad ng sinasabi ko sa Mentor Mike, ah, lahat tayo may kwento.
Yes.
Kailangan lang malaman yun sa inyo. Kaya ikaw, anong kwento mo?
<chuckles>
Mentor Mike, good morning!